Ano, bango na bango na. Ay, mga idol, magandang gabi, magandang gabi. Ha? At ginabi na tayo ng uwi. Ginabi na tayo ng tapos ng trabaho. So dahil ginabi na tayo mga idol, medyo inaantok-antok ako, kailangan natin bumaba. Pero mas pinili ko na dito ako bumaba dahil mayroon ako ipapakita sa inyo. Kaya natin mga idol. Baka kasi malaglag tayo rito. <laughs> Doon tayo sa baba pupulutin. Ayan. Ayan, ayan idol, oh. Ikot-ikot lang yan mga idol. Wow. Ayun, may daan pa rin doon idol ha. You know. Yun, oh, yun, oh. Daan yan. <laughs> Ayun. Tapos doon ang uh, Maka, uh, Jeddah. Kita, ang lamig. Hindi na natin nakita yung mga unggoy mga idol ha. Kaya mga idol, nasa ano na tayo, pababa na tayo ha. On the way na tayo papunta ng Jeddah. Nasa zigzag na tayo. So paano? Mamaya ulit kapag ka nakakita tayo ng mga spot mga idol, titirahin natin. Dito na tayo idol sa kalagitnaan. No, titingnan natin. Labas tayo. Sakto, walang pulis. <clears throat> Hindi na natin patayin yung ating ano, yung ating yung ating uh, sasakyan. Sayang hindi makita dito eh. Tapon. Pero andito na tayo sa kalagitnaan ha. Uh, ups. Ayan. Sa kalagitnaan na tayo idol. Ayan oh. Pakita ko sa inyo yung daan. Ayan idol oh. Nasa kalagitnaan na tayo. Ayan yung daan oh. Ayan. Pababa. Ayun. Hindi, ayaw na natin pumunta doon kasi diyan sa baba. Baka kasi may pulis. Ha? Ayun. Tatalo tayo. Aba! Ha? Tayo na. Pakadatnan tayo ng pulis. <laughs> Ano lang kasi ito idol. Hintuan pagka halimbawa nag-overheat yung sasakyan mo o sira. Yan. Pero pag walang sira, bawal. Pag walang sira ah. So, let's go. Ah, mga idol, ito. Oh. Ito yung mga matagal ko ng ano. Anda quest. Shadam. O yala, sorry. Ano? Mais. Ana Pilipini. Enta Bangali.
ممكن انت فلبيني.
Ah, ada kamba siyay.
Mga idol, no? Daming nagbebenta-benta rito mga idol. Ah, maraming humihinto kasi
Yes!
ah, ayan na idol, nilagyan na ng asin. Ayan, okay, syukran. Oo. Ito na idol, oh. Mm. Mm. Luto naman siya. Matamis-tamis, ah. Sweet corn to eh. Mm. Mm. Har. Hot. Mais na pula. Mm. Hindi pa uso noon yung tanim ng ano, ng pakwan nung kami yung mga maliliit, mga high school, elementary. Ah, mais na pula yung pambenta, tsaka mais na puti. Tamis ah. Wala na yung tindero, pwede na natin takbuhan. <laughs>